Ayan, bongga ang aming paniwing.
Lunch.
Ayan. Oh, kain po tayo. Kami lang naman ni Weng dito. Hindi ako marunong paano nito, patagilid. Kakain kami ni Weng dito.
Kain po.
Sarap aming pagkain. Akala ko naroon ka na.
Ano?
Pansitan.
Hindi po, Mag-ulog ho pati ka ako sa co-op, kaya pupunta ako sa co-op eh. May utang ako sa co-op eh.
Mm. Ano ba yung co-op na yan?
Ano din, pwede yung umutang. Kaya lang yung 5,000 ho, 4,000 na lang matatanggap.
Ba yun? Ah, nagbayad ka.
Magbabayad po ako kasi may utang pa akong 3,000.
Ah, okay.
Diyan lang naman ho, malapit lang.
Magkano man nakukuha mo doon?
Po? Pag umutang ka ng 5,000, 4,000 na lang matitira.
Mm. Sarap ang aming pagkain. Masarapan.
Malasa ho.
Malasa.
Meron daw dyan bilihan sa highway po ng murang ano, baka.
Baka.
Papuntang Pililla.
Sino?
Sarap ang kanin, ano? Lahat masarap.
Saka marami. Ang dami.
Mm.